Magdula karon mga master. Jimar ng Tagum versus Tawing ng Davao.
Katong taas na ipangin ako.
May nga daw ka natong tanan mga master.
Libruhay lang ha, libruhay lang, libruhay.
Taga Lopez. Oo.
Ani ano sa inyong Mugat Dama T V? Pakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City.
Buka ang plano ba?
Ang nagdula, Tawing ng Davao sa pula versus Jimar Basuga ng Tagum sa yelo. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos.
Baba. Oh, sako nito. Ikar kawayan. Pulis kalit bagay.
Game three na ni mga master, wala to naabta ng ilang duha ka dula.
Atang ko diha. Tabunan dito ta.
Dos puntos na ang yelo ni. Wala to naabtan.
Tabunan to to.
O announcement po day ha, karong umaabot nga September siyete adunay gipahigayon nga Dama Open Tournament din na sa may Digos City. Open for Junior A category. <clears throat> Dagkong papremyo nagahulat sa inyo ha dito.
Drive ka niya maduot.
Sa dugang kasayuran, kontaka lang ninyo ang ilang presidente, si Boss June Bagaan, ang presidente din na sa <clears throat> excuse me,
Bunot salig man ko.
Dama, uh, Digos Dama Association. O kato lang, daghang salamat. Ang atong shoutout sa tunga-tunga na sa atong video.
Dire mo lingkod. Dito siya lingkod.
Yay, bro, ginansyado ko niya ba?
Ana ka?
Praktikal lang.
Tama naman kayo to. Tama to.
Back up yung isa niya.
Kapag dito sa Suico. Lingkod rin presidente. Sa oras, taga-asa ka ron. Taga-tri ka. Patay na kita ron. Tingnan dai. Tingnan tingnan. Payat nga gamay.
Na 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 sa
Uh,
Yawa ka
ron.
shoutouts ta mga master.
payat roy. Iba ito.
Kutupon ba?
Nelson Hermosilla, Rumi Monsida
Banda da.
Ay, ang ina ay,
Kanbayan ng kanta.
ng Dumaguete City, Ailis Kitchen, Rody Casas ng Cebu,
ready na estudyante mo siya. Bawag ko ka Kadabaw na. Ay, kayo tayo na to sa Caritas ka patay na kita ron.
Tony ng Imus Cavite, Roger Ocampo, uh, Ocampo, Cristory Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng
Kaya lagi ka.
Di, oy.
Libay-Libay Maco Davao de Oro, Choy Bats ng Panabo,
Ala, wala. <laughs>
Jerry Adlawan
Tayo na to
Tawel ba sa na dili.
ng Zamboanga, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc Leyte,
Tayo na. Tama, tama naman kayo to. Kada kita kuha nga to.
Warren Tutor ng Alicia Bohol,
Ayo, ano?
Ginansya, ginansya.
Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao, Jess Adlawan ng Surigao, Davao, uh, Surigao del Sur, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu,
Salamat sa kana Shopee. Salamat Shopee ah. Salamat Shopee.
Kaila mo brad. Kaila.
Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudine Sa ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan, Rizal, Felix Molina ng Dica Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Saligo ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Rifil, Ardi Torredio ng Bicol, Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Rifil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Canisa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bonbon Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Buyit Gali ng Antipolo City, Joey Bulutrubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master ng Cortes Bohol, Anakito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibundama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jungjong Dalan Sima ng Bohol, Dex Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry John Silay ng Manikling, Bonifacio Grabante, Jojo Mora ng Candijay, Bohol, Idol Cheer, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaon ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenja Lergas ng Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama T V, Sir Tuding sa Gilianong Baroy Lanao, Kaon Kaon Dama Channel ng Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop,
Sayo mo na regalo ba nga?
Anag lawas?
Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan.
Makitaan ko to.
Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsunan O F W nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama T V.
Parte sa baan naman to. Grabe ba ba?
Kay Wa- Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripi Intriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amura, o kay Sir Philip Grisdom ng Hawaii, shoutouts.
Yay! Grano kontra yung power.
O daghan kay salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, kay Boss Chimar Basugan, Rian San Miguel.
Wag ko ko di kap niya. Una. Siguro. Murag ba makasinubilis silang balay.
Daghan kay salamat sa kanunayong pagsuporta sa Mugat Dama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutout. Sa may Quezon Street, kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po dahil sa may Maniki Kapalong, kay Kulas Tibay. Sa may Pag-asa Kapalong, kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asuncion, kay Steve Bangkog. Og sa may Carmen, kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutout. Sa may Samal, kay Porto ng Samal. Og sa may Sasa, kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po dahil sa may Panabo City, kay Tata Dorian, kay Cedric, kay Butchok, kay Frido ng Panabo ug Undoy ng Panabo, shoutouts.
Hello.
Og sa tanang damador sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. O good luck sa inyong dula. Karong Pizza City sa September. Uh, sa inyong mga manana uh, ma, ma, sa tanang mananaog diha puhon sa inyong Dama Open Tournament.
Tagak siya ba?
Uh, good luck sa inyong tanan. Og sa ilang presidente kay Boss June Bagaan. Og katong mga mahiligon nga sa dula nga dama, apil na mo. Dakong papremyo ang nagahulat kanyo. Pizza City pohon diha sa may Digos City para og kadto lang. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan T V, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Vincio ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Shashi Banok, kay Master Pugi Moves, Master na Pogi pa o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako.
Tinuod sundalo.
Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout sa sunod na nato ang mga videos. Dula
Tanaw jud mo. Tanaw jud mo.
ni Tawing ng Davao sa pula versus Chimar Basuga ng Tagum sa yellow.
Di mo do pistahon mo.
Kaha mo juga kay. Kung ano mano, kasukol ba ka? Yan kay na may gi gikuan gay.
Ay, dito ba dito?
Kada kay na ko na.
Duyan magagaya na Garcia maga.
Garcia bino na.
Eh Garcia ba? Garcia man ilaha.
Uyo ba sa likod sa una?
Naman na diya kanang nakapalit sila iyang balay karon nga si Benito man sa isdaan.
Ay, si Benito.
Oh.
Kuyos.
Ako pa mo body araw na.
Ako man ang ako man ang sundo-sundo sa single sa una,
Kuyos pa kuyos.
Ah.
tabo-tabo pa na.
Kana si Benito gikuan ko. Kanang body ana. Ana. Pindot og ba na ayo body na kay perte ka.
Ah, ganito ka kadito
Tuwapang.
Perte ka may kuta. Pang ba? Tinuod. Tinuod dili.
Iway kay na.
Ah, siwa no. Pindutan ko.
Pero okay man kato nag-inom sa pista sa pista sa Lopez.
Body mo to ko ana.
Ay, iya tanan dito ay.
Ah, wala. Wala.
Napili lang mga manok.
Body ko na.
Pista sa Lopez, nari dito.
Ala ga. Ay, yes ko ako ako breaker eh.
Ako isa ka manok napildi. Ang ilang duha napildi.
Yung wala wala.
Ang katong kadyo napildi duha. Mo yawa.
Oy, lighter ka. Dai lighter ka sa bilin.
Hurot-hurot among kwarta to oy.
Silyo.
Wala.
Wala breaker.
Orange ra ba to?
Ikaw naman nag-ultimate.
Di wala breaker. Wala to ba?
Nai-lighter na orange.
Ya ya.
Ulam nga nakalimot siya.
Hindi mo yun pwede ako wala ulit kaya akong akong sige pero hindi mapalong ni.
Ulam nga nakalimot ba?
Hindi wala to.
Kalimot ko ulit.
Bila ro sa sa kiso.
Na Jimboy na perminti na hindi gawas dito kana. Ah, nakatira di Jimboy na gyapit ni.
Mingaw pa ng Garcia sa una. Mingaw pa kay na. Mga kalawa, mga barkada ko na, mga Garcia o mga Kulango o kaning Babaw o mga Pascual.
What?
Pag humano college, humano college, tambay ko na, kay da magkakariya, pag kulang.
Ibabaw may ibabaw ay kuan na ron, chairman ron.
Oh, layo ko kayo.
Oh, palahubog po kayo.
Ila, yara mga kaliwat mga kwarta.
Ay. Yan na si iyang mama si Lina.
Panalo Jimar ng Tagum.
Di na, twelve na sa una.
Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.
Naman na pili ka bisa.